Dito guys, may nag-invite sa akin babae, may gusto ata sa akin to. Kasi pag-accept ko, tignan nyo.
Okay, guys.
Halatang kinilig siya, 'di ba? Pero lalo siyang kikiligin kapag nag-moscube ang bida. Tapos dito medyo napatitig ako sa kanya kasi may tinataglay din pala siyang ganda.
Hello? Hala, guys. Ay, ang pogi. Bagay kayo ni Cheyk. Totoo ba? Bagay kami ni Cheyk, guys.
Nang magsimula na ang laban, turtle agad ang aking pinuntahan. Inaantay ko kasing lumabas sa lupa yung yin dyan guys. Tingnan nyo kung paano ko tuburahin. Balak niya pa nga akong takasan, ngunit hindi na nakarating sa kanyang paroroonan. Kita nyo sa ate girl, oh, sanib ng sanib kahit walang kalaban. Kaya ayoko ng kasamang Angela user guys eh, kasi ganito ang ginagawa. Medyo malala. Kahit nga nakuha ko na yung turtle, nakapatong pa rin siya at hindi bumababa. Nang magkaroon dito ng malaking digmaan, gulat na gulat yung mga kalaban kasi bigla-bigla na lang ako sumusulpot sa damuhan. Pumitas lang ako ng isa, sabay atras na. O baka sabihin nyo K S ako ah, alangan namang patakasin ko pa, diba? Umikot pa ako dyan para lahat sila ay ubusin. Nang magawa ko na, niyaya ko na ang aking kasama. Sabi ko, tara, balik sa linya. Tapos dito, sinabihan ko sa ate girl, sabi ko sa kanya, sa akin ka lang patong ah.
Ka sa akin ka lang patong.
Magmi-minions lang sana ako dito pero hindi ko akalain yung Aurora biglang magyeyelo. Makakatakbo pa sana pero perinikilan ko na. Hindi na nagtagal at agad ding nabura. Kaso nga lang guys, itong yin bigla akong kinulong. Hindi man lang sumanib kung kailan kailangan ko ng tulong. Di ko lubos matanggap yung ginawa sa akin ng yin na yun guys, kaya pagkabuhay ko siya agad ang aking tatargetin. Pansinin niyo yung mapa, nakita ko yung yin, hindi siya mapitas-pitas ng aking mga kasama. Subalit lagunos sa akin yan kapag ito ay tumama. Eh ang kaso nasa pool siya, paalam talaga. After nun, sinenyasan ko na ang aking mga kakampi. Sabi ko Lord na lang. Kapag kumontes sila, ako na ang bahala. Cooldown pa kasi yung ulti ko dyan guys, pero kung hindi, papasukin ko talaga sila kahit mag-isa. Habang tumatagal, nararamdaman ko silang papalapit na sa amin. Kaya hindi na ako nagdalawang isip para sibatin. Pagkakita nila sa akin, no, nagsipag-pre-kill agad sila palayo. Kaya killing spree lang ang nakuha ko. After nun, sa blue block nila ako dumiretso. Panoorin nyo to, matatawa kayo. Akala ko ako'y nagpa-farm lang pero ba't ganun biglang may napas lang. Heto nga pala yung dahilan guys kung bakit kami nanalo. Walang iba kundi dahil sa pagpasok ko. Ayan guys, so tinangki ko yung lima upang makaprehit ang aking mga kasama. Halos mag-atrasan nga sila dyan guys eh, nung nandito na ako. Isipin nyo hanggang sa base eh hinabol ko. Nang maubos ko yung tatlo sa kanila, ako'y nag-back muna upang magpalit ng imo. Pero sa isip-isip ko ay kaya nang tapusin to. Kaya sabi ko sa kanila, sige tower lock nyo na, susunod ako.
Cheyk, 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 Cheyk. Asan na si Cheyk? Asan na si Cheyk? Asan na si Cheyk?